Ano lulutuin? Pera nina.
Ang laki naman ng katawan mo, Por.
Sleep na, baby. Pero dito sa amin hindi. Ah, awa ng Diyos talaga. Favorite ko to. Drawing. We are
R B
uh, putting colors on.
Do do Mama.
Mm. I will use this one.
Mm.
Okay, this one.
Mm.
A black one.
Mm. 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 Do do Baba black.
Purple. Purple one.
Okay.
It doesn't have any. Ayan.
Purple one.
Um, man.
Purple one. Oh, you draw, you draw na.
Purple.
Oh, very good. That's blue.
Blue.
Yeah.
Two. Bye bye.
Bye purple. Want Mama to use this?
Gay.
Okay.
Okay. Black.
Okay.
Black.
Oh.
Black mama.
Four is downstairs. He's sleeping. That's why we need to stay here inside the room because three is noisy. And, and four will wake up if three is with him.
Noisy. Down, down, down.
Yeah. Yes, we're drawing. We're, we're drawing and we're color. Coloring his coloring book.
Go down, go down.
No, no, no. We're not going down. We're staying here. We will color your coloring book.
Mama.
Yes. Uh, you color this one.
Oh, yes.
The prints of the dinosaurs.
Nice more.
Galing mo magising ng bata ng kapatid mo, ah.
Oh, sinigawan niya.
Oo.
Ano lulutuin?
Ay. Teka lang.
Hmm, gagawa tayo ng cookies ngayon.
Ang kape.
Ito, binabad ko ulit sa mainit na water. Ito yung brown butter natin. Ano na kasi siya, namuo na ulit kasi kagabi pa yan binrown. So, inano ko lang siya sa hot water para mag-melt ulit.
Kaya
Pera ni na.
si Pacquiao.
Doble ng pera ni Pacquiao?
You.
Ito maliit. That's for me. <laughs> Bibigay natin ito ngayon kila Doktora. Kasi vaccine day ulit ng dalawang maliit. Mm.
Hi! Vaccine day again. Oh, put your spidey cap. Put your spidey cap. Show them. Wow! Spidey cap. Ay, sleepy. Sleepy ang baby. Ay, seven point seven na ang baby.
Very good. fourteen point
Ilan po siya?
fourteen point
fourteen point. Hello. We're waiting for, waiting for doctora. Kasi may patient pa dun sa loob. So, waiting lang tayo. Hello, four. Hello, four. Oh, Juby's Juby. <laughs>
Halika, four.
Hello.
Grabe naman. Kaya mo yan. Ang laki naman ng katawan mo, four. Para kang ano, para kang una na maliit. Ano yung mga una na maliit? Ang biglang laki. Eh, ewan ko sa mami niya. Eh, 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 eh. Eh, nakasigaw.
Ba, ba, ba.
Oh.
No.
Nakatitig siya kay doktor.
Sabi niya, may gagawin kang masama.
Alam niya yun.
Gawin ko nga.
Ball, ball,
Bubble. Ah, ball. Rich ball.
Hindi bata, hindi bata.
Ah, sige ah.
Daddy, borrow siya ng beach ball.
Mas gusto niya talaga yung laman dito. Meron naman siyang dala.
Eh, syempre, wala naman siyang dala.
Very good naman. Oh, lunok, lunok. Lunok po, lunok po. Lunok po. Ayun na ate. Okay na.
Okay.
Galing. Sandali po, sandali.
It's okay.
Dali, dali, bisa.
It's okay. It's okay. Doctor is just checking you.
Ganda naman. Mami, pahawak lang.
Ayoko na tumingin.
Hindi na lang manto.
Packaging. Okay. Ah, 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 ah. Good job!
Wow!
Good job!
Very brave naman!
Po.
Very brave naman! Lang siya. Sleep na, baby. Mm-mm. Si Tree, pinag-iisipan ko kung papatulugin ko ngayong hapon kasi pag natutulog siya ng hapon, grabe. Nagpupuyat siya talaga. Hirap na hirap siyang matulog ng gabi. Nakakatulog siya mga one, ganun. Eh, before hindi naman siya ganun. Ngayon ko, nagsastruggle siya ngayon sa ano eh, pag natutulog siya ng hapon. Grabe yung struggle niyang matulog ng gabi. Ito. Kaya ito ang nahihirapan si four. Pagkagising kasi si three, hindi rin ito makatulog kasi maingay si three eh. So, ito muna. Ang baby ito. Bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Yan. Nilapag ko muna si four kasi kakain ako. Ito ang isang bata. Si Dede. Yan. Sinigang na baboy. Hindi na ako nagsandok kasi ako na lang yung kakain. Magla-lunch muna ako. C H P. Oh, very good. Ay, no, no, three. Don't do that. No, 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 no. Sabi ko to, P S. Ay, si four naglalaro. Buti nga mabait yan si four eh. <laughs> May iyak na yan. Si three nasa baba. Nagpe-play rin siya. Hindi kasi sila pwede magkasama. Kasi si three, ano, medyo wild na yung ano ni three eh. Wild na yung gusto niyang games, ganyan. Kaya madalas nasasaktan niya si four. Kaya pinaghihiwalay ko sila talaga. Chick, excuse me. Kasi ano, aanuhin niya si four, kukurutin, hampasin, ganun. Kawawa si four. Kaya pinaghihiwalay ko muna sila hanggat ano pa si three. Hanggat hindi pa kayang depensahan ni four yung <laughs> sarili niya. Pero pag kaya-kaya na ni four, bahala na sila dalawa. Ayan. So, ito naman tinupi na to nung ano, ng aming ate, ng aming kasambahay. Kaya lang, iba kasi yung ano, iba yung tupi niya. So, iba yung mga tupi sa gamit namin sa cabin. So, inuulit ko lang para hindi iba-iba yung ano. Lakas ng ulan. Pero hindi na nga siya gaano malakas eh. Nung mga nakaraang araw talagang sobrang lakas. Tapos, ano, binaha na daw yung Q C. Kasi, Andun sila mama, diba? Tsaka yung family ko nandoon. Binaha na daw doon sa... Although hindi sa lugar namin, yung lugar kasi namin hindi talaga binabaha doon. Kahit anong bagyong dumaan, yung mga Ondoy, mga ano pa ba, Yolanda. Basta lahat ng mga bagyong dumaan na sobrang bumaha yung buong Pilipinas. Yung lugar namin doon sa Q C, never siyang nagbaha. At nagbabaha lang doon yung um, yung malayo na sa amin. Yung bandang, ay, yung bandang ano na. Basta yung malayo-layo na sa amin. Pero doon sa lugar namin, never kami binaha doon. As in, never kami binaha. Tapos dito rin sa lugar namin, etong dito sa nililipat, sa tinitirahan namin, dito sa nilipatan namin, three years na kami dito mahigit. Never kami binaha. Eh, di ba ang dami na ding dumaan na malalakas na ulan, mga bagyo. Never rin kami binaha dito. Nagbabaha na doon sa labas. Doon sa may sa may highway. Pero dito sa amin, hindi. Awa ng Diyos talaga. Yung mga tinitirahan namin, wala kaming naging problema sa mga baha-baha na ganyan. Kaya, alam mo yun, feeling ko talaga sobrang blessed namin. Kasi, yung mga bagay na ganun, alam mo yun, pagpapasalamat mo yun eh, yung hindi kayo napeperwisyo ng mga delubyo, mga ganyan-ganyan, mga delubyo eh. Basta yung mga ganun, hindi kami naapektuhan. Pero wala, mali pa yung ano ko. Ayun, kaya salamat sa Diyos. Ito yung kinila, tiriki nila for naayos na kasi tinuruan ko yung si Ate Pane, yung nani nila, kung paano yung tupi ko sa mga damit nila. Kaya nakaayos din sa kanila. So, liligpit ko lang to, ilalagay ko lang sa mga cabinets namin. Tapos, ito, mabait to. Ang bait-bait. Nagpe-play lang siya. Nakikita niyo ba siya? Ayan, oh. Nagpe-play lang siya. <laughs> Bait niyan, sobra. Sobra babait yan eh.